Sa dami ng bagitong barbarian na nakasabay noon ni Bjorn sa seremonya ng pagbibinata o pagpili ng sandata at unang pagpasok sa labyrinth, ay iilan na lamang ang nanatiling buhay. Kahit na superior ang kanilang pangangatawan ay hindi ito naging sapat sa kinakaharap nilang problema sa loob ng labyrinth. Nang makita ni Bjorn noon ang kanyang kasabayang barbarian ay ibinahagi nito sa kanya ang mga masalimuot na naging karanasan niya. Nawala na ang masiyahing pagkatao nito at napalitan ng matinding pangamba at pag-aalinlangan. Ibinahagi niya na halos lahat ng mga kababata niya ay pumanaw na at maswerte na lang siya at nabubuhay pa siya. Alam na Bjorn na bukod sa kakulangan sa impormasyon at mga halimaw sa loob ay may iba pang pagsubok na kailangang malagpasan ng mga barbarian. Naglapa na ang mga plunderers sa labyrinth at halos mga bagitong barbarians ang tina-target nila. Dahil bukod sa walang alam ang mga ito ay nabebenta rin ng mahal ang kanilang mga puso. Ito ang bagay na kinasusuklaman ng lubos ng ating bida at hindi niya kailanman kayang palagpasin. Hindi pa man tanaw ay rinig na rinig ni Bjorn ang pinag-uusapan ng mga ito. Alam niyang nagpapahinga pa ang mga ito at mukhang hindi pa nila gagawin kaagad ang kanilang maitim na plano. Gayunpaman, ay hindi pa rin alam ni Bjorn kung papaano niya lulutasin ang ganitong klaseng problema. Iniisip niyang tapusin na lang kaagad ang mga ito pero alam niyang hindi ito ang pinakamagandang opsyon niya kahit pa napakadali nito. Kailangan niyang makaisip ng paraan na mas makakapag-benefit sa bagitong barbarian at ang pagpapakita niya ng karahasan ay siguradong makakasama rito. Agad na niyang ginising si Misha at sinabihang maghanda. Pinaliwanag na rin niya rito ang mga bagay na narinig niya at kung paano ang gagawin nilang hakbang para masolusyonan ito. Ang pamagat ng chapter na ito ay tinatawag na gumagalang mga halimaw. Ang mga halimaw dito ay may kanya-kanyang binabantayang teritoryo at hindi sila umaalis roon. Ang tinutukoy na halimaw dito ay yung mga adventurers na masaholsa sa halimaw kung umasta. Sa kabilang dako, sa lugar kung saan nagmamula ang mga naririnig na usapan ni Bjorn ay nagpapahinga ang tatlong adventurer, habang ang isa naman ay masugid na nagmamasid at nagbabantay. Isa sa apat na ito ay ang bagitong barbarian na balak iligtas ng ating bida. Mahimbing ang tulog ng tatlo habang ang nagbabantay naman ay dinadalaw na ng antok. Di nila naramdaman na may papalapit na sa kanilang ibang tao. Dumating na si Bjorn at nais niyang ipadama sa mga ito ang presensya niya.
Kaya naman agad siyang bumuwelo para sumigaw ng malakas. Sa kanya namang pagkakasigaw ay agad nang nagising ang dalawang human na natutulog habang nawala naman ang antok ng isa. Hindi naman nagising ang barbarian sa himbing ng tulog nito. Characteristic na minsan o madalas na nagpapahamak sa kanila. Sinita ni Misha ang biglaang pagsigaw ni Bjorn dahil muntikan na siyang mabingi sa lakas. Tinanong niya rin ito kung anong dahilan niya sa pag-iingay sa ganitong oras ng gabi. Sinabi naman nito na wala siyang dahilan at gusto niya lang gawin ito. Nakita naman nila ang ibang adventurer na nagpapahinga. Masayang binati ni Bjorn ang mga ito gaya ng isang normal na barbarian. Hindi naman basta kumagat ang mga ito at binalaan sina Bjorn na wag nang lumapit sa kanila. Nang makita nila na isang barbarian itong kaharap nila ay agad niyang pinagising sa isa niyang kasamahan ang natutulog nilang kasamahang barbarian. Nagulat at naasar naman ang barbarian ito sa biglaang paggising sa kanya. Agad niyang tinanong kung may kalaban ba silang mga halimaw at kailangan pa siyang gisingin. Sinabi naman ng gumising sa kanya na hindi mga monsters kundi mga adventurers ang kaharap nila. Nagtataka naman ang barbarian dahil kung hindi naman mga halimaw ay parang sayang lang ang pagkakagising sa kanya. Sinabi naman ng kanyang kasamahan at pinaalala na mas delikado ang mga adventurers kumpara sa mga monsters. Bagay na sinang-ayunan naman ng barbarian ang maalala niya. Gayunpaman ay wala pa rin siyang nakikitang problema lalo pat kauri niya ang adventurer na lumapit sa kanila. Kaya naman buo ang tiwala niya na hindi ito gagawa ng masama. Di naman makapaniwala ang kasamahan niyang human sa napakababaw na dahilang ito. Hindi nila alam na likas sa mga barbarian ang pagiging mabait kahit na ugaling barbaro sila. Bukod pa doon ay hindi sila tumatalo ng kauri nila maliban na lang kung napatunayan nila itong evil spirits. Masayang nagkabatian ang dalawa na tila ba magkamag-anak na matagal na hindi nagkita pero ang totoo ay di naman talaga nila kilala ang isa't isa. Sadyang wala lang talagang kahit anong bad blood sa kanilang mga uri. Nagpakilala ang isa bilang si Tarsen, anak ni Terran. Iniba naman ng ating bida ang pangalan niya at sinabing siya si Bjorn, anak ni Thor. Ginawa niya ito upang di siya makilala ni Tarsen at hindi maalarma ang mga plunderers. Napuno ng word ang aura ang buong paligid mula sa napakatinding bromance na pinapakita ng dalawa. Hindi lubos na maunawaan ni Misha kung anong ginagawa ng dalawang ito. Alam niyang nagpapanggap lang si Bjorn pero sa ginagawa nito ay nais na niya itong ikahiya. Pinapababa na ni Tarsen ang sandata ng mga kasamahan niya at sinabing mabait na barbarian si Bjorn, ang anak ni Thor. Sinegundahan naman ito ng ating bida at sinabing hindi siya masamang adventurer. Napabuntong hininga na lang ang lalaking tila leader ng grupo nila. Mukhang wala na silang magagawa at mahihina naman ang kokot ng mga barbarian.
Kaya naman kinausap na niya ang ating bida. Sinabi naman ni Bjorn na makabubuti kung tawagin siya nito sa buo nitong pangalan na Bjorn anak ni Thors. Nang magkamali naman ang lalaki sa pangalan niya ay agad itong kinurek ni Bjorn. Sinabi nito na di pa sila gaanong close kaya't makabubuti kung tatawagin siya nito sa buo niyang pangalan. Napuno naman na ang lalaki sa dami ng pinapagawa ni Bjorn. Gayunpaman ay nagpatuloy lang ang ating bida sa pang-asar dito lalo na't hindi naman siya natatakot dito. Sa huli ay wala nang nagawa ang lalaki kundi sundin si Bjorn sa pagbanggit ng buong pangalan nito. Kahit halata namang naasar ay nakiusap na lang siya kay Bjorn at sinabing pwede na silang umalis para naman makatulog na din sila. Nang marinig ito ni Bjorn ay natuwa naman siya. Sinabi niya rito na saktong-sakto ito dahil naghahanap din sila ng lugar na matutulugan. Dagdag pa nito na maigi ito dahil kailangan nila ng night companion. Nabigla naman ang lalaki sa bilis ng pag-shift ng kanilang usapan. Ang dalawa namang human pang kasama ni Tarzan ay lalong nayamot nang marinig ang mga salitang night companion. Pakiramdam nila ay malaking abala itong mangyayari. Ramdam naman ni Bjorn na asar na ang mga ito pero hindi pa ito tapos dahil nagsisimula pa lamang siya. Hindi maintindihan ng mga adventurers na ito ang pinipilit ni Bjorn. Alam kasi nilang sa oras na makatontong ka sa ikalawang palapag ay hindi na uso ang night companion dahil ang mga kasama mo na ay pinagkakatiwalaan mo ng mga tao. Nagpanggap naman si Bjorn na hindi alam ang ganitong mga bagay-bagay. Pero bigla na lang siyang naniga sa galit. Tinawag niyang mga stupido ang mga adventurers na ito. At sinabing tila palamuti lamang ang mga utak nito. Laking gulat naman ng mga ito sa biglang pagpapalit ng asal ng ating bida. Pinaliwanagan silang maigi ni Bjorn bagay na kailanman ay hindi nila matatanggap dahil barbarian ito. Sinabi niya na apat ang bilang nila at sila ay dalawa lamang. Sinadya naman ni Bjorn na maliin ang bilang at sinabing pito sila. Pero ang nais niyang ipunto ay mas makapagpapahinga sila ng mas mahaba kung mas maraming magsasalitan sa Night Watch. Nagulat naman si Tarzan sa kanyang mga narinig. Bilib na bilib siya nang marinig at maunawaan ang mensahe ni Bjorn. Nagtataka din siya kung bakit wala man lang nakaisip nito sa kanila. Hindi naman maitago ang lubos na pagkainis sa tatlo. Tingin nila ay wala ng kwentang makipag-usap pa sa mga ito. Gayunpaman pinilit pa rin niyang paalisin si Bjorn at sinabing sila na ang bahala sa mga sarili nila. Hindi naman siya pinapakinggan ng dalawang barbarian na busy sa kanilang pag-uusap. Habang napupuno na ng galit ay bigla namang napatingin ang adventurer sa direksyon ni Misha. At hindi niya maiwasang mabigani sa kakaibang alindog nito. Napalunok laway na lamang siya sabay tanong dito kung payag ba siya sa kagustuhan ng kasama niya. Sinabi naman ni Misha na hindi pa siya sigurado pero mukhang mababait naman sila dahil may kasama ang mga ito na barbarian. Sinabi rin niya na nawala ni Bjorn ang kanyang sandata nang makipaglaban siya sa isang halimaw.
Ito ang dahilan kung bakit sila nahihirapang magsalita ng pahinga. Natuwa naman ang lalaki ng malamang walang sandata si Bjorn. Sinabi ni Bjorn na may kinakalaban siyang halimaw nang mawala ito. Paghampas niya rito ay sumama o dumikit na ito sa halimaw sabay takbo na rin nito. Napapabuntong hininga naman si Misha habang pinapalubag naman ni Tarzan ang loob ni Bjorn at sinabing meron naman siyang magagamit na kamao. Bigla namang nagbago ang mga mukha ng mga plunderers na ito. Iniisip nila na magandang pagkakataon ito para makapagloot pa ng mas marami. Gumamit lang ng simpleng kwento si Bjorn pero dahil barbarian siya ay mabilis na naniwala ang mga kumag. Pumayag na kaagad ang mga ito na makipag-night companion kina Bjorn dahil ang akala nila ay maiisahan nila ang mga ito. Agad na nilang pinatulog sina Tarzan, Bjorn at Misha para maisagawa ang kanilang maitim na plano. Sa tatlo ay si Tarzan lang ang walang kaalam-alam at mahimbing na natutulog habang sina Bjorn at Misha ay nagpapanggap lamang. Habang nagpapanggap ay tinanong ni Misha si Bjorn kung kailangan pa ba talaga nilang gawin ito. Sinabihan naman siya nito na onting tiis na lang at pagkatapos nito ay pagbibigyan niya ang isang kahilingan nito. Ikinatuwa naman ito ni Misha kaya't hindi na siya nagreklamo pa. Kumilos na ang mga plunderers at naghanda. Naramdaman na ito ni Bjorn kaya't pinaghanda na rin niya si Misha. Dalawa ang babanat kina Bjorn habang isa naman kay Tarzan. Balak nilang tapusin ito sa isang iglap lamang. Kita sa mga mata ng mga plunderers na ito na sanay na sila sa ganitong mga gawain. Pero nang magsisimula na silang umatake ay bigla nang gumising si Bjorn at tumayo. Tinanong sila ni Bjorn kung nagugutom na ba sila. Dahil nagising siya dahil nagugutom na siya. Sinabi naman ng mga nagulat na plunderers na meron silang beef jerky at inalok nila si Bjorn nito. Hinanap naman ito ni Bjorn kaya't napatalikod siya sa mga ito. Isang pagkakamaling hindi mo dapat gagawin sa harapan ng mga plunderers na ito. Kinutya pa siya ng isang plunderer bago siya nito paluan ng sandata niya. Isang malakas na atake ang pinakawala ng plunderer patungo sa ulo ni Bjorn. Pero laking gulat niya nang makitang wala man lang itong galos. Nadidismaya naman ang ating bida sa diskarte ng mga ito dahil bigla silang natigilan at hindi pa umatake ng tuloy-tuloy. Sinabi niya sa plunderer na humapa sa kanya na baka nagkamali lang ito dahil sa sobrang gutom niya. Pinayuhan niya itong mag-ingat sa mga kilos niya kung ganon dahil hindi magandang dahilan ang gutom lamang. Hihingi pa sana ng tawad ang plunderer pero pinasabog na kaagad ni Bjorn ang pagmumukha niya sa pamamagitan lamang ng isang suntok. Sinabi na lang niya na nadulas lang din ang kamay niya kaya niya ito nagawa. Naiwang nakatulala naman ang isa habang pinagmamasdan ang paglipad ng mga ngipin ng kasamahan niya sa ere. Tinanong siya ni Bjorn kung talaga bang estupido ang tingin nila sa lahat ng barbarian.
Ang pananaw nilang ito ang ngayon nagpahamak sa kanila. Sa ingay ng komosyon ay nagising naman si Tarzan sa kanyang mahimbing na pagkakatulog. Habang wala pa sa ulirat ay sinamantala naman ng plunderer na nakatoka sa kanya ang pagkakataon. Mabuti na lang at nagawang makita ni Tarzan sa refleksyon ng kanyang sandata ang balak na gawin sa kanya ng kanyang kaibigan. Mabuti na lang at masipag maglinis at magpakintab ng sandata niya si Tarzan, mga lodi. At sa tamang pagkakataon ay nagawa niyang salagin ang palasong tatapos sana sa buhay niya gamit ang kanyang braso. Agad siyang tumayo para kwestiyonin ang kaibigan niya sa kalapastangan ng ginawa nito. Hindi siya makapaniwala na magagawa ito ng kaibigan niya sa kanya. Magpapaliwanag naman sana ang kaibigan niyang plunderer. Pero hindi na ito hinayaan pa ni Tarzan at sinakal na niya ito kaagad. Halos lumuwa ang mata ng plunderer sa higpit ng pagkakasakal niya. Pinagpapaliwanag niya ito pero hindi ito makapagsalita dahil napakahigpit ng pagkakasakal niya. Isa nga siyang tunay na barbarian. Pilit niyang tinatanong kung bakit nila ito nagawa sa kanya pero bumula na ang bibig nito. Agad ding binigwasan ni Misha ang isa sa plunderer bago pa ito makakilos. Noong una ay di pa siya sigurado sa mga sinasabi ni Bjorn. Pero sa huli ay tama na naman si Bjorn. Muling napahanga si Misha sa galing ng mga desisyon nito.